Sa mga gustong mag-invest sa mutual funds tapos hindi alam kung paano at saan, ang videong ito ay para sa inyo. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-umpisa mag-invest sa mutual funds sa madaling pamamaraan at kahit saan ka, pwede ka maka-start ng mutual funds mo. Ito ay gamit ang GCash. So marami na sa atin ngayon ang gumagamit ng GCash sa ibang, iba't ibang mga transaksyon online, di ba? Kaya ngayon, gagamitin natin yung GCash sa ibang paraan naman na mapalago ang pera natin na pinaghirapan. So paano? Pag may GCash ka, i-open mo yung GCash mo. Tsaka pag na-open mo yung GCash mo, i-click mo yung view all. Pagkatapos, hanapin mo yung Grow. Sa Grow, andyan yung GFunds. Hanapin mo yung GFunds. Click mo yung GFunds mo. Pagkatapos, uh, pag nandyan ka na sa GFunds, click mo yung click mo yung buy. Pagkatapos mo click ng buy, andyan na, makikita mo na yung iba't ibang product na mutual funds na pwede mong ma-avail. So, paano mag-avail? Just simply, pag may napili ka ng mutual fund products na andyan sa GCash, i-click mo lang. Tapos, pag-click mo, halimbawa, ang B P I, yung pag-click mo niyan, yan, mag-display yan, makikita mo mayroong mga description yan at kung saan nila ginagamit yung pera na nalikom nila sa mutual funds na yan. At saka isa din yung mabasihan mo na kung bibili ka ba sa mutual funds na ganyan. No? Tapos andyan yung uh, net asset value per unit. Naka-display yan. So yun ang price niya per unit. Kasi per unit yung bibilhin mo sa mutual funds. No? Andyan rin yung history niya for the last year, no? For one year na history niya, kung ano yung takbo niya sa isang taon. Uh, fund risk rating. So makikita dyan kung uh, aggressive ka, moderate, at saka conservative. Anyan, naka-classified yan kasi yung mga mutual funds natin. Merong mga uh, mutual funds na para sa mga conservative na investor, meron ding moderate ag- aggressive, yung medyo hindi aggressive na mga investor, no? At saka yung aggressive, yung risk. Tatanggap sila ng risk, high risk ng percentage. Okay? So, pag may napili ka ng investment products na gusto mo, i-click mo lang yung buy. Pagkatapos, i-click mo yung proceed. Click mo lang, i- i-follow mo lang yung mga instruction dyan. Tapos, pagkatapos nun, andyan na. At saka, makatanggap ka ng confirmation yan sa email mo. Dapat ilagay mo rin yung email mo para yung certificate mo na nag-participate ka dyan sa funds mo, sa mutual funds na yan, doon yan isi-send nila. So, andyan na. Ganun lang kasimple mga ka-jammers yung pag-i-invest sa mutual funds. So, hindi mo na kailangan na dadaan pa sa ibang tao or sa pupunta ka ba sa anong uh, investment na mga office. So, gamitin mo muna yung uh, GCash mo. Andyan. So, mag-umpisa ka ng investment mo sa, sa G, GCash, tsaka pag-aralan mo ng mabuti. At saka, pag alam mo na ang takbo, so pwede ka na mag uh, hanap na naman ng additional na uh, way ng mga investment na pwede natin. Sa pamamagitan ng pagsubaybay nyo sa page na to, garanti ko sa inyo na mayroon kayong makukuhang idea na mapalago natin yung perang pinaghirapan natin at saka makatulong din sa atin na maiangat yung buhay natin sa araw-araw. So salamat sa inyong time at sana i-like nyo, share, at saka itag nyo rin yung mga kaibigan nyo, kamag-anak, at saka yung mga malapit na kaibigan. No? I-share nyo sa kanila nang matulungan din natin sila na ma- mapa-improve yung buhay nila. Okay? So, samahan mo ako sa pag-abot sa ating mga pangarap sa buhay.